Tutok Bagyo.
Samantala po sa lalawigan ng Capiz, nasa ilalim po ng very high alert habang papalapit ang Bagyong Tino sa Visayas, ilang pamilya inilikas na bilang paghahanda. Kasama natin sa balita si Idol Joshua Kenneth Anas ng IFM Roxas.
RMN Tutok Bagyo.
Nasa ilalim na ng Very High Risk Alert ang lalawigan ng Capiz habang papalapit ang Bagyong Tino sa Visayas. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG at Philippine Emergency Alerts Monitoring Center, kabilang ang Capiz sa 13 lalawigan na nakataas ang Alert Level Charlie Red. Inaasahang makakaranas ito ng malakas hanggang matinding ulan at hangin. Nagbabala ang mga otoridad sa posibleng pagbaha, landslides at storm surges sa mabababang lugar at baybayin. Hinikayat nila ang mga residente na manatili sa bahay, bantayan ang weather updates at sundin ang mga paalala mula sa Disaster Management Councils. Ayon sa PAGASA, ang pinakamataas na signal na pwedeng iakyat habang dumadaan si Tino ay signal number 4. Patuloy na lumalakas ang bagyo habang tumatawid sa Philippine Sea patungo sa gitnang Pilipinas. Sa ngayon, maraming pamilya na sa lalawigan ang inilikas at pansamantalang nasa mga evacuation centers. Suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan sa Roxas City at ilang bayan mula ngayong Lunes hanggang Martes, Nobyembre 4. Wala ring pasok sa gobyerno maliban sa mga importanteng opisina ngayong may kalamidad. Kasama mo sa RMN, DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.